Mapagpalang araw sa ating lahat mga totoong mga inday, kaway kaway!
Kaway, kaway!
Ayan partner, andito tayo sa Barangay Kapingkong, Lambayong Sultan Kudarat. Kasama natin ngayon ang farmer hero natin, farmer expert si Sir Archie Basco. Kaway kaway tayo Sir Archie.
Ayan, at saka pag-usapan natin ngayon mga idol kung paano niya napakapal yung bunga ng kanyang palay or napadami talaga partner.
Oo.
Dahil before, one hundred thirty-two ang harvest niya dito sa isang hektarya.
Ayun.
Pero according kay Sir Archie po, mas maganda pa yung palay niya sa ngayon compare before na nakaharvest siya ng one hundred thirty-two sako.
Ayun. Ayun partner. Dahil partner sa technique na dati traditional farmer siya, ngayon nag-shift siya ng modern technology dahil syempre iba na yung uh, panahon noon kaysa no- ngayon. So yung mga totoo mga inday, matuto at ma-inspire dito yan sa ating uh, rice farmer. So sir, ikwento mo sa amin sir, ano bang nangyari, bakit na uh, noon maliit, bakit ngayon lumaki ang harvest mo?
Yes po.
Noon, pag, pa, ang ginagamit ko noon, kwan, ng wala ko nagagamit ng pulyar. Ngayon, nakasave ako ng paggamit ko ng pulyar, konti na lang yung abono ko na nagamit.
Okay. Mm.
Bakit ilan dati ba ang abono mo, sir?
Kwan, walo. Walong sako maubos ko dito.
Isang hektarya.
Grabe no.
Oo. Ngayon, apat na lang.
Ngayon,
Grabe no.
Oo.
paano mo inabuno yung apat?
Ang una, ginsay, ang simula, ginagamitan ko ng isang sako ng kwan, ng triple fourteen lang yung gin side dress ko.
Mm.
Dalawang sako yon.
Isa.
Ah, isa lang.
Oo. Ah, ah, tapos, yung may, ang may isang kalahat, atong isang uh, nabilin, yung may nakita ko na hindi ko ano, hindi pantay
Tapos,
Hindi pantay.
ang ngayon ang inabunuhan ko.
Oh. Ayun, isa mga teknik yun, ano?
Oo. At uh, ang side ang top dress ko,
so, mm,
Dalawang sako.
dalawang sako, seventeen.
Ayun.
seventeen.
seventeen zero seventeen ang top dress ko.
Ayun, yun ang pinaka-effective dito.
Mm.
At pulyar ang marami.
Maraming foliar. Kaya pala mataas, sir, no?
Oo. Oo.
Kasi mahitik na hitik din yung bunga.
Tingnan mo, nasa biwang natin, partner.
Oo.
Oh, pero dito pa tayo sa ano?
Usually ba, halagpas tuhod lang eh.
Lagpas tuhod lang, okay. So,
Ayan. So, sir, uh, dito sa unang abono nyo, ilang araw yon bago, ah, after tanim nyo, yung unang abono nyo?
Bago, one, fifteen days yung pag-ikuan ko.
start abono.
Pa-start ko abono. Pinakain ko na ng abono.
Anong abono yon?
Triple yun, complete.
Triple fourteen.
Triple fourteen.
Triple fourteen, complete.
Mm. Mm.
Tapos, ang pangalawang abono nyo, top dress.
O, pag top dress ko, oh, forty-five days yung pag-kuan ko. Pag top dress ko, oh.
Abono. Yun yung seventeen zero seventeen.
seventeen, zero seventeen, inaluan ko ng kuan. Yung natira ko na urea, forty-six zero
Urea, okay.
Oh.
zero.
Mm.
Hmm. Nakabanggit siya kasi, partner.
Mm.
Binumbahan niya daw ng foliar.
Mm.
Hmm.
Ano ang diskarte niyo sa pag-apply ng foliar, sir? At saka anong foliar gamit niyo dito?
Yung kuan, yung pulyar na kuan, Primo uh, plant booster yung ginamit ko na pulyar.
Mm. Paano mo yun sir sa in-apply sir? Anong oras bang ang tamang pag-apply nun ng uh, gano'n na fertilization?
Maaga pa.
Maga.
Oo.
Mga anong oras?
Mga five.
five A M.
Yung five A M ako nag-pulyar.
Hmm. Bakit kaya sir? Bakit kaya ganun na five A M?
Para makuha nyo ng palay, maka, makain niya yung pulyar na makapasok doon sa kuha niya, sa mata niya.
Sa stomata. Hmm.
Magtapik, uh, makapasok.
Oy.
Ayun, so yun.
So dapat early morning, partner.
Oo, hindi mo
Oo.
Kasi kung halimbawa late na, uh, late morning, ano mangyari?
hindi siya makakuan. Hindi na siya makapasok doon sa uh, loob ng, oo.
Sa loob ng dahon.
Hmm.
Mm.
So walang effect.
Walang ipik.
So yun partner.
Oh.
Karamihan sa kanila ito partner, sila Sir Archie, dito sa na-feature natin sa Lambayong, most of
Kapoy na.
Hmm.
them nag, na mga hitik na hitik at lumiit yung gastos, gumagamit sila ng pulyar.
Mm.
So dati, walong sako, ngayon apat na lang.
Walo sa ko, apat na lang. Oh.
Oh, so yun ang technique nila pala dito partner.
Curious, curious ako partner.
Oh.
Kasi kung dati walong sako ang abono nila, medyo maliit ang harvest.
Oh. Oh.
Ngayon, apat na sako, dumami.
Oh.
Dumami.
Ah, anong pinakadahilan dyan, sir?
Sa kwan siguro, sa, uh, isa pa sa variety.
Mm.
Bar-
Variety pag magkuan, mag mag depende sa variety pa
Depende.
Anong variety niyo dito, sir?
ito ah, yung kuan ko na noon one sixty ito, R, R C one sixty ito.
R C one sixty. Mm.
Hmm.
So same same lang sila dito.
Oh, same. Oh.
So yun. Bakit kaya sa ibang variety, sir? Ano ba yung kaibahan sa R C one sixty?
At saka kuan,
Mm. Sa, anong kaibahan nila sa ibang variety?
yung ibang variety mahina yung kuan niya, yung bunga niya.
Mm.
Hmm.
Ma, ano, yung madali na makuan, madali pa rin pasukin ng mga sakit.
Sakit. Mm. So yung partner. So sa pag-intindi ko partner, iba't ibang lugar, iba't ibang variety dapat yung angkop lang sa area mo, yun lang yung tamang itanim.
Oo.
Yun yung mga tumatinda, yun ang dapat yung tandaan. Kasi pag pinilit mo isang isang bagay na hindi dapat angkop sa kanya,
Hmm.
Oo.
masasaktan ka lang, di ba? Yun ang pag dito, hugot ba yun?
Hugot yun ah. <laughs>
Hindi, ang nangyari kasi dito sa kanila, nung na-feature natin nung nakaraan si Sir uh, Pichilard, R C one sixty din.
Oo.
So ibig sabihin yung area dito sa Lambayong, talagang uh, R C one sixty, may
Oo.
Oo.
triple two doon naman sa area side na yon. So dito sa kanila sa Kapingkong, sa Kakatitisan, R C one sixty yung
Hmm.
R C one sixty, oo.
angkop na ano. So pag uh, yun ang tinanim mo, siyempre smooth lang yung grow at saka yung uh, harvest mo. Tama ba yun, sir?
Mm, mm.
Yan.
At mahal pa ang presyo.
At mahal pa.
Ah.
May presyo pa nito sa kontra sa kwan, sa, sa pansi.
Ang kaibahan niya, ano ba, sir?
Tag two pesos ang kwan, ang diferensya.
Aba, malayo.
Mm.
So mas mahal to.
Mas mahal tong one sixty.
Magkano ba yung presyo dito ngayon, sir, ng Pansi tsaka itong R C one sixty?
Ang one sixty karon twenty-two. Ang pansi na lang twenty na lang.
Okay.
Oh, mahal pa rin.
Aba, okay.
Ma oh.
Mahal pa rin.
Partner, curious ako kasi nakapag-feature tayo before kay Sir doon sa Lambayong din na R C one sixty.
Mm. Oh.
Mm.
Pero ang palay niya lagpas tuhod lang.
Lapas tuhod lang.
Mm.
Maganda din ang bunga.
Oo.
Pero dito kay Sir, bakit taga-biwang at saka kanina ko pa to pinapansin partner, sabag pala ito.
Diba?
Mm.
<laughs>
Yung sabag, kalibil niya lang ng palay.
Mm.
Oo, sa bag.
Di ba usually ang sabag mga mahigit sang dangkal ang
Oh,
Mataas.
taas.
Oo.
oh, taas pa siya.
Pero bakit kaya sir na dito, eh kalibil niya lang, masyadong mataas ang mga palay mo, eh R C one sixty din ang ano variety.
Oo. Oo. What? Iwan ko.
Hindi mo na alam.
<laughs> Hindi ko na alam kung nag
Baka sabay, kasi partner yung pag-aabuno ni ay pag, uh,
Oh, pag sabay sila nagkain siguro.
okay.
Hmm.
So isa sa mga ano yun.
Oo.
Oo.
Tingnan mo yung sa bag, oh.
Oo.
Hmm.
Kalibil niya lang eh.
Kalibel.
Ayun. So yun, yung mga totoo mga inday. So yung uh, ginawa nila sir dito, yung pag traditional farmer nila, nag-shift sila at naging inadapt nila yung mga makabago. Kasi nga, uh, yung understanding ko dun sa last na video natin kay Sir Pichilard, sabi niya, kapag puro ka lang fertilization, yung granulars,
Mabago.
Hmm.
Oo.
so magiging acidic yung lupa. In the future, ang mangyayari, so magiging uh, matataas yung gastos ng pag-aabono, ng inputs mo, liliit yung harvest mo.
Hmm.
Mm.
And meanwhile, dito sa kanila ngayon, sa mga makabagong teknolohiya na nandito sa kanila, na inadapt nila, kailangan meron tayong uh, foliar na fertilizer, yung sinasabi niyo. Ano pangalan sir?
Primo, Primo.
Ayun, yung Primo. Dapat pag mag-spray sila early in the morning, five A M until seven A M, so ang mangyayari, tuloy-tuloy yung pagpasok ng nutrients dito sa stomata nila kasi nga open pa.
Oo. Oo. Oo.
Hmm.
So yun, tama ba yun sir?
Oo.
Oh, yun pala yun. So ibig sabihin, liliit yung gastos, maneutralize yung lupa, at saka gaganda yung harvest mo. So maliit yung gastos, malaki yung harvest mo, lalaki yung kita mo. Tama ba yun sir?
Tama.
Yan.
Ayun.
Ilang years na ba kayo, sir, nagpalay?
Kuha na, mga twenty na.
twenty years.
Oo.
So decades na.
So, sa twenty years mo nagpapalay, nasubukan or naranasan nyo na ba na ma-failure?
Oo.
Ano usually mga dahilan bakit na-failure kayo?
Sa mga kwan, mga yung pag na failure ko nung inatake ng kwan, ng daga at black bag.
Hmm.
Black bag.
Black bag at saka daga.
Black bag ito, o daga.
Hmm.
Pero sa mga pabunga, wala naman.
Pabunga wala man.
Walang problema.
Wala naman. Sa mga kwan naman lang, mga sapat no.
Hmm.
Mapilyor din sa ilaga.
Ah, daga.
Daga.
Yun, partner.
Feeling ko, partner, maganda din yung lupa dito.
Maganda din yung lupa, no?
Hmm.
So sa ganitong katindig yung palay nila, maganda.
Palay, oo.
Si ano yung diskarte nyo doon kasi may problema kayo. Anong problem sa black bag, sa sa mga daga, ano ang solusyon nyo doon? May mga solusyon ba kayo?
Kwan.
Wala na talaga solusyon.
Ang sa kwan, sa black bag mayroon.
Hmm. Hmm.
Ini-sprayan ko ng kwan. Gold yun ni-spray ko.
Oo,
Hmm.
Gold.
gold insecticide.
Hmm.
Mm.
Insecticide, yun ang pang black bag.
Mm.
Hmm.
Ang sa laga, ah, pinapabayaan ko na lang.
Daga.
Ah, so may may parte sila.
Oo, may parte na, makuha na sa ng parte na.
Pero parang wala namang kaya ng daga sa ngayon.
<laughs> So kasama sa family yun.
<laughs> Mayroon doon sa uh, gitna.
Sa gitna.
<laughs> Pero
Oh,
Hindi
hindi naman ganun karami.
hindi magkano dami.
malata. Ay, ano pala to, partner?
Ayun.
Hindi sabog tanim.
Kaya kaya pala.
Ah, ah,
Ano?
Sabog ni, sabog ni.
sabog?
Sabog.
Sabog ni.
Ay, kala ko hindi sabog.
Sabog.
Ang kapal kasi.
So sabog tanim. Mm.
Ha? Sabog oh.
Makapal.
Ah, sabog tanim to. So 'yun ang technique nila, partner.
Ah, sabog tanim pala to.
Sabog oh.
Ayan.
Akala ko yung tanim mismo.
Tanim. Ayan ang tanim.
Ah, yun sa isa.
Hmm. Kasi sobrang taas.
Yan ang tanim.
Oh.
Tingnan niyo pa sa kabilang side, oh, yan ang tanim.
Diyan ang tanim pa.
Yan, yung uh, ano pa, bagong abuno pa sa dress.
Bago.
Top dress na na.
Oo, kasi
Top dress na.
Oh, gablo.
nagbo-blow pa, nagbo-blow.
Oh, blue blue na. So lalabas na yun, mga nagbubuntis na.
Oh, buntis na.
So, ayan mga totoo mga Inday. Ah, sir, ano ba yung iba pang uh, mga common problems maliban sa black bag, sa sa daga?
Oh.
May may iba pa ba na na-encounter kayo, mapa-failure kayo?
No, noon yung tungro, nagapula yung kan namin dito, yung tungro,
Hmm. Tongro.
Hmm.
yung palay.
Oo, oh, ano yan eh. Kilala din yan.
Kaya yung acidic yung lupa, hindi pa mag, yung palay, mababa pa noon.
Mm.
Hindi makadrain yung tubig ba, gamo na ma stag, mastagna ng tubig.
Magstagnant siya.
Oo.
Yung palay namin, ma, kwan, ga, gapula oh.
Stunted.
Oh, ah, okay. So walang nutrients pag ganun, kulang.
Tungro, walang nutrients. Oh.
Mm.
Ngayon,
Insekto ata yon.
Mm.
yung tungro,
Mm.
Oo.
punggos siguro yon.
Ah, punggos.
Oo.
Yung punggos oh.
Ayun.
Oh, basta tungro.
Mm.
Oh, tungro. <laughs> Sakit.
<laughs> So yan.
<laughs> Common kasi yun sa palay, partner.
Oh, magpula siya.
Common sa palay yan. Mm.
Hindi siya maglak, mag, maglaki.
Hmm.
Ayun.
Tapos, failure yon sigurado.
Failure yun, failure.
Mm. Partner, nagtataka lang ako partner kasi baka iba-iba yung technique nila sa ano sa pag uh, fertilization.
Sa
Ano ba yung uh, edad ng pag-fertilization nyo, pag-spray nyo, ilang araw ba yung interval?
yung interba, ah, kwan, yung paggamit ko dito, every kwan.
Sa foliar saka yung sa abono.
Sa, sa abono, pagtapos ko ng abono, nag, mga three days nagpulyar ako, follow up ako pulyar.
Mm.
Hmm.
Para tuloy-tuloy yung kwan ng palay ko.
Mm.
So, hal oh.
Every kwan, every fourteen o fifteen days nag-spray ko.
Ilang beses yun sa, sa buong har buong uh, season na ganito?
Bukas, uh, bali kwan, bali apat.
Apat na beses kayo nag uh, sa foliar yon.
Oh, bukas sa pulyar yon.
Mm.
Katatlo pa lang, bukas mag-spray ako. Follow up ako, ganito mag-spray pa ako ng pulyar bukas.
Okay.
Oh, kahit malapit na i-harvest?
Oh, kaya kahit na malapit na harvest, pulyarin ko ito.
Foliar.
Para yung dito sa puno niya, magpasok pa, magkuan pa ba, magtinggas siya.
Hmm. Maglaman pa.
Maglaman pa.
Oh. Kahit partner, kanina pa tayo nag-uusap about sa foliar, foliar. Sa isang hektarya ba sir, ilan yung foliar na magagamit? Ilang galon ba?
Apat.
Apat din.
Oh.
Hmm, okay.
Madami pala.
Kay tagi tagwan man ng timplada ko.
Oh, magkano?
Ah, so dinadamihan mo?
Tag isa, tag, oh, ninamihan ko para gwapo.
Okay.
Kontra sa ako, kay kontra sa abono.
So, ilan dapat?
Mm.
Abono basi mapay pa gani.
Ayun lang. Oh.
So, ang timpla mo sa isang knapsack sprayer, ilan?
Tag isa pormiro, isang tinapa. Pag ngayon to, dalawa na.
Oh.
two hundred milliliters.
Ah, double dose.
Double na oh.
Double dose.
Double dose.
Wala man kuan, may man sing overdose ang pulyar.
Overdose.
Hmm. So, balik tayo partner, medyo naguluhan ako. fifteen days nag-abono ka.
Oh.
Oh, pag uh,
Tapos, after three days, nag-foliar.
pulyar ko.
Oh.
And then,
Isip naman ko sa kwan. Bali fifteen days nag-spray naman ko sa pulyar.
foliar.
Oh.
Hmm.
And then, at the forty-five days, nag-abono ulit.
Abono ko. Oh.
seventeen zero seventeen,
Top dress.
Ang top tres na oh.
Hmm.
top tres.
Puro pulyar na dayon sa.
So, kung nag-start ka ng foliar mo ng Primo sa eighteen days, every fourteen days nag-foliar ka.
eighteen, eighteen days. Oo. Pulyar, oo.
So, apat na beses yun.
Ah, mabilis lang pala, tandaan partner.
Oh, mabilis lang.
Oo, oo.
So, tandaan nyo po yung matutong mga inday, ha, sa mga anong uh, magagamit ng mga foliar, yun ang the best na ano na pag uh, spray every fifteen days, yun ang pinaka
Oo.
Mm.
the best.
Oo.
Ako mismo, magsabi ko na maganda din yung Primo partner na subukan na natin sa sili natin.
Oo, kasi nakapag ano kami taka palaya. Pwede din sa palaya tsaka sa kamatis.
Oh, ampalaya.
Mm.
Oh, yes.
Oh, di ba nagamit tayo dati?
Mm.
Maganda. So, pwede din pala siya yung Primo sa mga ano, mga gulay, vegetables, ayun.
Gulay. Mm.
So, effective din sa sa sili, saka sa atsal.
Mm.
Oh, oh.
Oh, di ba?
Saka pichay.
Pechay. Ah, sobra naman kasi yung laki ng pechay na natingnan natin yun.
<laughs> Sobrang laki.
<laughs> So, yan sir. Maliban doon sir, mayroon ka pa bang uh, ibang uh, uh, naibago dito sa farm mo nung simula ka nag-adapt ng bagong technology? Ano ba yung changes
Yun lang yung paggamit ko ng kwan, foliar at saka yung abono ko na, na, nalisin na, nabawasan na.
na lesson? Hmm. Okay. So, ano mas maganda? Yung dati o ngayon?
Ngayon, kaya doon marami, maraming gasto noon.
Ah. Okay.
Mm.
Mas mahal ang abono. <laughs>
Oh, dahil pag-usapan natin yung gasto. Magkano na gastos mo dito sa isang hektarya mo? Bago mag-harvest, magkailan kasi yung isa doon nakita na sabi niya eh. Baka sa'yo, baka parehas kayo.
Mm.
Sige, ano, hindi natin sabihin kung magkano.
Ah, mga
Estimate mo, lahat-lahat na.
Oo.
twenty-one.
twenty-one thousand.
twenty-one.
Oo, oo, dira.
Pa, bago mag-harvest.
Oo.
Tapos estimated mo mga ilang sako to dito, ma-harvest mo.
Ngayon.
Yung last time na lang, yung last, oh.
Anong last time?
one hundred thirty-two yung sabi mo.
One, one hundred two yung na dati ng ligad.
Oo. Nung hindi pa nag, nag-foliar.
Oo, foliar, hindi.
Pero nung nag-foliar ka na, hindi mo na ako sabihin niya, ready na yung cellphone ko dito, mga totoo mga hinday.
Naka one hundred thirty-two.
Totoo, compute na natin yan.
Sa
Okay, okay.
Oh.
ngayon, hindi kasi mas maganda pa daw ngayon.
Oo, mas ganda na ngayon.
Mas maganda nga ngayon.
Oo.
Estimated mo, sir. Estimated lang.
Mga one thirty lang ah.
Oo.
Oo.
Kaya nabawasan man doon.
Aba, wada.
No, mga nabawas man yung
one thirty sacks sa isang sako, sir, ilang kilo?
ah, sa sixty-five.
Oh, times sixty-five lang, oh.
sixty-five.
Oo, mga sixty-five lang.
eight thousand four hundred fifty kilos.
Oo.
Times
Magkano yung presyo ngayon? Nung nakaraan, twenty-one eh. Ngayon, magkano?
fifteen noon, fifteen pa.
Ah, hindi ngayon, hindi ngayon.
fifteen.
Ngayon.
Ah, ngayon, twenty-two na ang kwan.
Oh.
Kundi,
twenty-two
R C.
kundi magbaba.
times twenty-two.
twenty-two.
one hundred eighty-five thousand, partner.
Minus twenty-one na gastos.
Oo.
Kahit sabihin natin thirty, may one fifty pa rin siya, partner.
Oo, try. May one fifty pa rin.
Oy.
Malaki pala talaga kita sa pagpapalay. Mag-ship na tayo ng palay. <laughs> Ilang buwan, ilang buwan ba yung pag-harvest?
Kung ma kung mahal pre.
Ilang buwan ba?
Ah, mag-harvest.
Hmm.
Kwan, one hundred oh, hindi, sobra lang tatlo.
four months din. Okay.
One, one hundred ten lang sir eh.
one oh nine, one oh nine. one hundred ten.
No.
Oh, so yun.
Partner, dito nagsagi agad sa isip ko kasi marami tayong uh, makikita sa Facebook na sa pagpapalay wala talagang kinikita.
Oh. Oh.
Eh malaki naman pala ang kinikita, one hundred fifty thousand per hectare.
Oh.
Bakit maraming kumbaga farmer na nalulugi pa rin?
Maraming utang. Maraming utang.
Ayun lang.
<laughs> Utang.
Dahil sa utang-utang, no?
Utang, oo, utang, utang.
Oh, yun ang isa, isa sa mga problem yun, sir.
Hindi. Hmm, hindi po ma, kuan, ma, mag-utang ka ng kuan mo, ng pang-finance mo, kung
Sige, sa, i-share mo, sir. Oo.
Oh.
wala kang kuan.
So, hindi ka pa naka-harvest, may utang ka na.
May utang ka na. Ayun.
Pagdating ng harvest mo, bayad na.
O, ayun na. Ah, oh.
Nakautang ka naman pero kulang.
Ilang porsyento ba yung utang dito, sir?
Depende sa
Kung ilang interest?
Huwag mo sabihin, baka mangutang sila eh.
depende sa kwan. Oo, oh, depende sa kwan. <laughs>
<laughs>
Depende sa kapotang, depende.
Kasi sa amin, dati sa amin partner kasi twenty percent.
ten at ten percent o dira ten percent o.
ten, ten percent sa inyo dito? Sobra naman yun yung kagarapal yun sa inyo doon na lugar. <laughs>
<laughs>
Shout out po sa Libak.
Ah, sa libak mo.
Sa amin dito, ten percent lang ata eh.
ten percent, ten percent lang oh.
ten percent na sa amin dito. So, mm, per month yun.
Per month yun.
Oh, per month.
Oh. So, halimbawa kung mag-abono ka, usually urea nga is one thousand three hundred.
One, ang urea sa ngayon, one, wala pa yung one eight ba yun?
one eight, one three na lang yung urea.
Oh.
Grapa naman dito sa Lambayong. <laughs>
Mas mahal, mas mahal, mas mahal ang kanila. Wala ba ga pareha?
one thousand three hundred na lang yun.
Shout out sa lahat. <laughs>
Imagine mo one thousand three hundred ang urea ngayon, di ba partner?
Oh.
Oh.
Kakabili ko lang eh.
Oh.
Anak ba anak barato?
Kung oh, kung binili niya one thousand eight hundred, may five hundred na.
Oh.
Oh.
Interesan pa, uh, ten percent per month, one hundred eighty.
Oh, dara.
Oh.
Oh.
O magkano na yun? Tatlong one hundred eighty o tatlong buwan.
Oh. Grabe kalaki pala.
Dako, mala, malaki na malaki na
two five, mga two five.
Ayun.
na kwan.
So sana sa mga Department of Agriculture, no? So mapansin din nila.
Hmm.
Times two pala no kung ang financing mo kung utang. Halimbawa ang twenty-one thousand mo magiging forty plus
Laki pala. Hmm.
Oh, dara.
kung utang.
Pulutan.
Sige. Yun ang napakaganda na technique nila dito mga partner. Sana po nat may natutunan kayo sa video ito mga totoo mga inday.
Hmm.
Partner, may question ka pa?
Hmm.
Wala.
Tanungin natin si Sir kung ano ba yung best advice niya sa mga kakagaya na dating traditional farmer na nag-engage dito sa mga makabagong technology. Sir, eh, sabihin mo dito sa kanila, sir.
Uh, ang masasabi ko lang, mag kuwan kayo, mag kuwan kayo, mag modern na ngayon ang gamitin natin. Hindi na tayo magbalik sa kuwan traditional.
Hmm. Hmm.
Mag-iba tayo ng teknik para mas marami atong mas marami ang makita natin sa ating kuwan, ang ating pananim.
Ayun. So yun, mga totoo mga inday.
Ayun.
Sana po nat may natutunan kayo. Please don't forget to subscribe ang channel po namin ni partner, Pinoy Palaboy. Click the notification bell para updated kayo sa mga bagong tips and techniques sa pagpa-farm. At sigurado yan ngayon. Sobrang init na dito.
<laughs>
At uh, kagaya ni Sir po, ni Sir Archie, mafe-feature din namin kayo. Mag-message kayo kung nakaabot ka sa video ito. Mag-comment kayo kung taga saan ka. At para malaman namin, sana sa sunod makapunta kami dyan. So, partner.
Yan.
Oh, sige.
Partner, may question ako.
Oh.
Kasi uh, curious talaga ako, sobrang ganda.
Hmm.
Tatanong ko, sir, prior sa pagtanim nyo nito, may intercropping pa ba kayo? Ibang mga uh, like munggo, mga ganon?
Yun, yun, isa dyan.
Nung dati nagtanim ako ng kalabasa dito.
Okay.
Kalabasa yung pagkuan ng cut, pag, pag eh, sira ng cut off.
Intercrop. Oh.
Bago ang pala, bago tong palay na to, may kalabasa to.
Oh, may kalabasa ito.
Hmm.
Ay.
Kalabasa.
So, kaya pala maganda.
Isa din siguro sa ganon, partner.
Oh.
Nitrate, nitrogen fixing yun eh.
Oh.
Ang kalabasa.
Oo.
Oh.
Akala ko munggo lang.
Hindi, nitrogen fixing din yun kasi nabubunbun eh.
Kalabasa ito. Oh, kalabasa.
Oo.
Tama ba, sir?
Mm.
Oh, huwag kang magsabing hindi kasi naka-video tayo.
Oh.
Oh.
<laughs> Ito pa, partner.
<laughs>
<laughs> Oo.
Sir, sa isang taon, ilang beses kayo dito nag, uh, ganito, nagtatanim ng palay?
Dalawa lang.
Ah, dalawa.
Oo.
Oh.
Ah, so may nakapahinga, partner.
Saka nga.
Ayun. So, siyempre, pag ganun.
Pagtapos na itong palay, kuan naman. Yung kahit munggo o kalabasa o pakwan.
Ah, mag-intercropping talaga?
Oo, oo.
Eh, ilang beses din pala sila nagka-crop dito. Dalawa lang sa palay.
Dalawa, dalawa, dalawa sa palay.
Oh, tapos may ibang crops pa, dalawa din.
Oo. Oo.
Oh, hindi apat pa rin. <laughs>
Oh, oh, so meaning, palay, After harvest, magmumunggo.
Ma munggo.
And then, after na ng munggo, palay ulit.
Palay naman, palay naman.
Hmm.
After palay na naman ulit, kalabasa, ganon.
Ay, maganda yun. Maganda sundin yun.
Di, depende sa kwan, sa magsirang niya, yun, pi, pili ka sa dalawa, itanim mo, munggo or kalabasa or pakwan.
Ayun. Kapag dry season.
Pag dry season, January.
Ayun.
Ay, isa din yun sa mga diskarte, partner.
Uh,
Ayun.
Kaya, hindi ko maisip-isip na ganito kataas.
Hmm.
So, I think,
kalabasa ito to, ng, ng dati.
mas maganda may intercropping muna bago palay.
Oh, makapahinga, makapahinga yung lupa.
Ayun. Oh, pwede yun. Pwede nyo pong sundin yun. Yung mga sa Tagaluzon.
Oh.
Pwede na sundin yun, partner. Mga dry season. Yun na.
Makapahinga yung lupa.
Pwede pakwan.
O pakwan, kalabasa,
Oh.
Hmm.
Partner, ayan.
munggo.
Ayun.
Oh.
Pwede din standby.
Kalaba.
Ayun.
Pero lang kita.
Walang kita.
Ayan. So, tandaan nyo po, Luzon, Visayas at Mindanao, na ikot na po namin ni partner, iba't ibang diskarte, iba't ibang farming techniques, iba't ibang farmer hero. At uh, pag sinunod nyo po yung diskarte nila, possible po, yun din ang magiging resulta.
Hmm.
Kaya, yan, abang-abang kayo dyan.
Yes. So mga idol, kung nagustuhan niyo yung ating video, please uh, click naman yung like button. At saka don't forget i-share para marami pong makapanood.
Ayun. So, kita-kits tayo sa Luzon. Pupunta kami dyan. May aquaculture na seminar, no, sa Biofloc. Kita-kits tayo dyan.
Yes. Maraming salamat po mga idol. Happy farming po.
Mula yan dito sa Barangay Kapingkong, kasama natin si Archie Basco. Maraming salamat po sa inyo mga totoo mga inday. Kaway-kaway! Happy farming!
Bye-bye!